So yun, mega mega love shout out mga kabisay. Isang pinagpalang araw sa inyong lahat, sa mga kaibigan natin dyan. Medyo malabo ang ating camera, kaya ating linisin. So yung kanina ipinakita ko sa inyo doon sa una kong vlog ay
Ay, dito po sina Ate Edna?
ano kami? Andyan po. Ayan, may bisita dito <laughs> dumaan mga kabisay.
Hindi ko kabisado eh.
Ayan, at yung inihaw naming isda ay wala na. Ayan oh, bago na yan. At yung aking lechong manok, kung nakikita nyo doon sa una kong vlog ay tatlo yan.
Maya maya pa.
At ngayon ikinuha na yung isa dahil, ay yung dalawa pala. Isa na lang ang natitira dahil naando na. At nagpapasalamat ako sa lahat ng mga <laughs> lechon manok yan, para sa inyo talaga yan.
Tatay, ano yan? Lechon yan ah. Ay, grabe. May inihaw pa.
<laughs> Di ba sabi ko ipaghahandaan ko kayo?
Ayun, shout out.
Ayan, shout out po sa mga viewers dyan na sana naman ay isama nyo na ako ng support sa mga lahat ng kalingap.
Support niyo po si Tay Bisay.
So ayan, ating puntahan doon mga kabisay at naglalabo-labo sila. So sana naman ay magustuhan nyo ang ipakikita ko sa inyo. Alright, let's go. Guys, naandito silang lahat. At
Dito
ayan,
Ngayon lang ako nakapunta dito. Simula
shout out po sa lahat.
Kami sa house.
Sa lahat ng mga kalingap. At naandito si Boss Joey Degrito, nagtago pa sa loob ng rep.
Dami palang vlogger.
Ano channel mo, kuya?
Ayan oh.
Akala ko si Joey umuwi na.
Tay Bisay.
Ha?
At
Ano siya, tatay niya?
Tay Bisay daw ang channel mo daw, sabi natin na.
Tay Bisay magsasaka.
Tay Bisay nga.
Tatay, Tay Bisay.
Shout out, Ma'am Edna.
Shout out po, Tatay Bisay. Bisaya.
Yes, ma'am.
Tatay ka ni JP?
Ayan. <laughs> Opo. Hindi malayo.
Tatay ni JP.
At ako pang tinatatay niya talaga ngayon kasi wala na rin naman siyang tatay eh.
Nag-vlog ka rin?
Kaya niya ako dinala dito kasi para daw wala na siyang tatay, eh, ako ang kanyang gagawing tatay.
Nag-vlog ka rin, tatay?
Yes, ma'am.
Taga Panday.
At isa rin ako sa mga tumutulong gumawa ng bahay ng nagpapagawa.
Ganda ng design.
At marunong din tayong gumawa ng mga...
Na-maximize yung space.
So, sa lahat ng mga naandito, mega mega love shout out po. At sana naman ay
Wala nga sa atin yan.
Maganda, sinabi ko lang maganda.
magustuhan nyo to.
Maganda nga wala sa. Ayan, umi.
Ayan. At naandito si Gab oh.
Shout out po sa inyong lahat.
So, may tatanong pala ako kay Gab.
At sa mga subscribers natin, support natin si Tay Bisay.
Saan ka nagsimba?
Yes, salamat po.
Ayan.
At may itatanong po ako kay Gab.
Anong tanong?
Ano ba lang yan?
Alin ba yung bahay na ginagawa mo? Yun na ba yun?
Hindi pa yun.
O yun ang gusto kong malaman.
Ay, yung ginagawa,
Kasi sabi mo may ipapagawa ka sa akin. Eh sabi ko.
yung ginagawa kay Joe yun. Yung sa akin, kubo pa lang.
<laughs> Yung kay
Pagkatapos niya dito, pwede kayo doon.
Boss Joey the Great, nakita ko na.
Oo.
At kulang na lang ng beam para sa pagpapatungan ng trusses.
Mm.
So ngayon, nagtataka ko sa iyo.
Oo.
Dahil sabi mo, yung lote ko, ay wala naman ka ako, kubo naman ka ako nilagay niya. Alin kaya ipapagawa niyang bahay sa akin? <laughs>
Ano na yun, yung sa pinilit ko lang yun.
Ayun. So ayan, guys, sa mga supporter ni Joey the Great at saka ni Gab Dasera, please naman, pakisuyo nyo na rin yung channel ni Tay Bisay.
Nakaplano na yun. Support natin, Tatay Bisay.
Pakipindot nyo na rin pati ang notification bell para lagi kayong updated sa mga darating kong upload, sa mga gagawin naming ganap or pag-uut-utang dila nila Boss Joey the Great at Gab Dasera. Kasama na rin doon si Kier. At siyempre, nasa poder tayo ng mga Kalingap group.
Saan si Kier? Support natin.
Support nyo na rin ako sa mga taga-Kalingap.
Ito si Joey, support mo daw si Tatay.
Nasaan na?
Support mo daw. Ay, Tay Bisay.
Support? Hindi support.
Ah, kala ko.
Ayaw pag-ingana daw. Eh.
Please support po Tay Bisay. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa bawat kanyang mga video. At ay isang nangangarap din na maging charity vlogger soon.
Yes. Thank you so much, Boss Joey the Great. So, hindi pa ako vlogger. Mga supporter na ako nila. Buong Kalingap. In Kalingap kay Val Santos Matubang, sa Kuya Bal. Bali, nag-aabot na siguro mga 5 years ako nakasupport sa Team Kalingap. Unang-una si Kuya Val Santos Matubang. So ngayon, natuto na rin akong mag-vlog at hindi ko inaasahan sa mga ganap na hindi ko talaga inaasahan ay naandito ako ngayon sa mga Kalingap at ito ang grupo nila.
No. Oh.
Kasama ako, naandyan si Ate Edna, at naandito si Boss Joey the Great, na minsan ay binabas ko, sasabihin ko eh.
Boss.
Ha? Ay, doon ako na sana yung tawag sa iyo eh. O sige.
Walang boss.
Kalingap, Joey the Great. Ayan. Medyo nasanay ako doon kasi hindi pa ako vlogger mga kabisay, Boss Joey talaga ang ano ko. Tawag ko sa kanya. So ngayon, babaguhin ko na. Nagagalit mga kabisay oh. Gustong balian si Tay Bisay. Joke lang. So thank you so much, Joey the Great. Kalingap Joey the Great.
Subscribe mo na.
So thank you, thank you so much. Abang-abang sa iba pang mga kaganapan. So yun guys, time of salo-salo. Ito na ang tinatawag na salo-salo guys. At nandito na sila. At Maraming nakikibisita. <laughs> So ayan, at
Sinasabi ko nung una, ilagay
Oh, Jimmy, ba't dito ka ulit?
medyo
Balik ka rito?
hahanap tayo ng
Binabasa yung chat ko ay.
bilo mga kabisay.
Hoy!
Kaya lang.
Ay, dito ka na sa dahil lilipat. Hindi. Iwan mo na yung Tagalman.
Ayan.
Hindi ah.
Kasi pang ano ng sound.
Bakit ka dito?
Kain na po tayo lahat
Magano ka pa doon?
Break.
dito.
Gawa na ako doon para
Ayan.
pwede.
Ang kutsara.
Oh, dito tayo.
At nandun si Kuya Val sa
Hindi na yung kutsara sa matiga.
Dito ka na, balik ka na dito.
isang,
Balik na yan sa dito.
May views dito, ito.
so
Alin?
yan ang ama ng Kalingap, si Kuya Val Santos Matubang. At pag nagkabilo tayo mga kabisay, eh gusto ko ring lumapit.
Mas talo pa yung views ko. Oh, talo. Okay lang. Mas talo pa yung hindi ah.
Ayan.
Pizza.
Sige po, sige po. Sabihin ko na. Bishop! Oo. Kailangan Bishop! Oh, na yun, sige.
Punta dito, Joy.
Bisita ko
Ayan.
Ayaw daw niya, oh, tapos.
Lagi ka tapos mag-order pa doon ay.
Ganyan kasimple ang
Ito pa yung ano, chef, yung sabaw daw. Tayo sa pansit. Tayo bihon.
tatay ng Kalingap.
Bibi, ang sabaw!
Ayan, dito tayo sa bihon.
Ay. Ang sabaw!
So,
Ayaw daw niya, sawa na daw siya, tapos may ilan ng hita.
yung sabaw yata eh <laughs> hindi pa masyadong na ano.
Masarap ito.
At dito mga kabisay, andito yung ating mga handa.
Kanin? Mayroon pa doon sa labas kanin. Meron din dito. Kanin.
Ayan. Shout out Ining. <laughs>
Ge, ge.
Kuhain naman natin ang kabilang sabaw.
Tikman natin. Luto ni GP.
Ayan.
Hindi, pagpagtaglangaw.
So, ayan yung aking <laughs> nilitson mga kabisay ay naandito na. At ayan na.
Ah, ikaw po ang naglechon nito?
Opo, madam. At dito rin.
Lechong manok.
Ayan. So, ayan, nagkakainan na sila.
Saan baga dito?
Nilechon naman pala ito ba? Hindi man pala ito ano.
Ito ate.
Sarap.
Ito ate, oh. Ang sausawan, no?
Oo, sige.
Ayaw ng tuyo ito.
Init.
Ayaw ng sanda. Okay.
So, yun guys. At ayan oh.
Yung sabaw nga ni Kuya nandoon.
Medyo kinakabahan ako guys.
Anghang ito.
Pero masaya ako. Nasa hinahaba-haba ng panahon ay ngayon ay nakita ko na si Kuya Val ng personal. <laughs>
Bigla ka, maanghang ha. Ah, may sabay isda pala oh.
Kumakain lang siya guys. At thank you dyan sa inyong mga suporta.
May snow pa de. Sa dulo.
So yun mga kabisay, at marami ditong mga vlogger na first time kong makita. Ayun, unang-una si...
Ang first time, kanina pa nakikita eh.
Ayun no.
Ilsa!
First time kong makita talaga sa personal.
Ah, person.
Ayun. Ayun, si Gab. At ang pinakamagandang lalaki na palagi akong ini-snub. Ayan oh.
Ganda na daw.
Si Tay, ganda lalaki!
Oh, ano? <laughs> So, ngayon pa lang kami nagkita nito.
<laughs> Sinungaling!
Talaga sa totoong buhay. Palagi ako sa channel niya, ang problema, hindi.
John Lloyd yan, si Sir Gab, John Lloyd ng Kalingap.
Ayun pala, andyan Lloyd ng Kalingap.
John Lloyd ng Kalingap.
Akala ko ito. Magandang lalaki naman ang sinabi ko, hindi naman masama ayun.
Kontrabida ako, Max Alvarado ako.
Ayun. At may isa pa ako ditong matagal ko na rin sinusubaybayan mga kabisay at ngayon nagkita na kami ng personal.
Max Alvarado ako, Max Alvarado.
Ayun, oh.
Talaga si Tatay Bisay talaga, oh.
Ayan, ang gandang lalaki rin, no?
Shout out kay Manong Kabisaya.
Ayan. Nasa ibang bansa pa siya mga kabisay, eh, lagi ko na siyang sinusubaybayan hanggang sa mga hindi inaasahang pangyayari ito ngayon, magkaharap kami.
Nagkataon, nagkatagpo.
At nagkataon, nagkatagpo na talaga. At sa pinakamagandang kalagayan pa, sa Team Kalingap.
Ay, pasubuan dito.
Alright. Thank you so much sa Team Kalingap dyan, ng mga supporter. Sana isama nyo na rin ako. At pati na rin yung mga supporter ni Masam Ashley, isama nyo na rin ako. Para naman mapasama ko sa magagandang lalaki ng Kalingap Team. Team Kalingap. <laughs> Alright. Punta tayo sa loob mga kabisay at mayroon doon tayong ipapakita sa. So yun mga kabisay, tayo ay medyo kinakabahan dahil mayroon ditong mga ayan, no? Uy, parang kilala ko yung isang yun. Kilala nyo yan mga kabisay, hindi lang kami.
Tatay-tatay ko ba?
Ay, tay!
<laughs>
Ay, ikaw pala yung tatay
Tay Bisay.
Tay Bisay Magsa.
yung isla ito, hindi sa'yo.
Hindi. Ano lang to? Tatay-tatay sa vlogging ba?
Ha? Ba't vlogger na yan?
Oo.
Yes. <laughs>
Magkalingap nga eh.
Nakarating ka na dito.
Oo.
Ayan.
Nagkakasahod na, kuya yan.
Si Rich Falcon. Una naming magkita ni Rich Falcon ay doon sa Antipolo.
Para ma-include ka na.
Gumagawa ako ng bahay ng dalawang ano.
Wala pa man akong pera.
Okay ba yan?
Instant pala yan.
Siguro natatandaan nyo rin. Si Rich Falcon.
Hindi.
Abunuhan mo muna.
At ayan mga kabisay.
Ano kasi yan, yung positioning yan eh.
Yeah, abunuhan mo muna.
Si Kuya Val, nakita ko na ng personal.
Okay.
Wala pa akong 2.5 eh.
Magandang araw po sa lahat. Ito ay ano lang ha, yung parang
Grabe, diretso. <laughs> Diretso.
ano yun? Instant repetition. Hindi dahil sa products or system. Maganda ang product, maganda ang system. Sa network, dapat maganda mauna ka. Kasi yung mga papasok, sa loob mo lamang. Magkano nakita ko niya, isang linggo pa lang, may 30 mil na? 40.
Ano daw kayo?
Puro naman yan.
Yung unang vlog natin, mayroong
Tinan mo sabi mo.
Kaping choco.
other source of
Income.
kung ang YouTube mo ay medyo mahina, tapos malakas naman dito, masaya pa rin. Ngayon, ang ginawa ko, lahat ng ambassadors, nasa unahan. Hindi mo muna ito na unang na,
Ito na.
Unahan pala, huli ng mga vlogger.
hindi, kanina dyan nakalagay.
Ano? Huli ng mga vlogger.
Ang mga nakasulat po dito, unang binigay niyo sa akin ay si Emmanuel,
Sa puti yan ka, doon kasi hindi pa yan ano eh, finish. Hindi ano?
Kaya kay Bob.
si Jose, si Rosalie, at si Jane.
Naikot mo lahat yun.
Opo.
Ibali, isingit ko lang ito. Kasi bago sumalpak yung mga na FW at saka mga kalingap, mauna muna yung mga leaders, ambassadors, tapos mga vlogger. Kasi gagawin namin,
Fill in the blank.
pupunin lahat yun. Di ba, nasa bahay ka lang, wala kang gawa, hindi ka man nag-network.
Fill in the blank po.
Kasi nasa ibabaw ka, gawin namin,
Salpak lang ng salpak. Fill in the blank.
salpak, magkakaroon ka ng downline. Magkano ang pairing sa 2.5?
400.
Sa isang buwan, naka 20 ka, meron kang 8,000.
8,000.
Dito ka lang. Eh, kung paano kung makasingkwita ka? Ano yung 50?
20,000.
Okay.
20,000.
Ako, ang kinuha ko, tatlong account, executive. Hindi 2.5 yun, 10K yun. Ang pera bitiwan ko, 30,000. Kinumpit ko, isang buwan, 3 account, inabot ng 3.5 million ba ang monthly ko?
2.3 million.
Sana o kuya.
Totoo yan.
Oh, pagka nasa taas ka talaga kuha mo yun.
Kasi ang Kalingap,
Mataas ka. Paano kung sa baba?
Wala imposible kasi marami rin downline eh.
community na eh.
Yes.
Yung mga hindi Kalingap na sasalpak dyan,
Marami siyang ipapasok sa baba. Mga OFW.
Yun ang magiging nasa ilalim mo.
bagong company.
Bago pa ito.
Kaya posible na ang kita ko dito abot ng 200 million, no?
Sobra.
Ay, bago ito.
2 to 3 years pwede siyang maging
Kaya kung leader kayo,
Balihin ko muna yung 1 milyon. Bili ko materials.
sir,
Maganda bago na.
Abalihin ko muna.
ano tinang
Eh, kuya.
Pwede siguro yun. Pwede yun, no?
leadership presentation
Advance, bago ko babayagan
Bali.
para matuto kaming mag-present kung wala ka.
niya.
Nandito naman din ako maiiwan.
Hoy!
Pa.
Mapa Bisaya kayo, Mindanao.
Sabaw.
Hindi lang mag-vlog. Ito.
Ada, dala natin po yun.
Huwag na isama to. <laughs> Kasi may sakit ito ay. Gumaling na. Gumaling. Kuya, yung short ano lang, potential income lang. Short ano lang.
Potential income na lang, oo.
Oh, yun lang. Alam nila, monitor ka yan.
Eh, pa-discuss na.
Alam nila yan.
Okay. Ayun po, ano, so brief lang na presentation. So, nasa
Yun mga kabisay, at <laughs> natapos na yung handa-handa dito, yung salo-salo. At ayan, ang natira ay mga platong hugas at saka yung ilang kuan, yung cake at saka yung panghimagas. Yan na lang ang natira mga kabisayo. Ang natira dito ngayon ay ako na lang at sila'y lumabas. Dahil yung iba ando na sa labas, naglakad lang sila dahil hindi naman ay pasok dito yung mga sasakyan. Nag-brown out yung cellphone ko kanina mga kabisay habang nagtatalom, nagpo-promote si Kuya Val nung anong gamot yun. Eh, nag-brown out yung aking cellphone kaya ayun, naputol. So, i-charge ko muna. Eh, wala na. Na full charge yung aking cellphone ay wala na sila, nakaalis na. Kaya <laughs> hindi ko na ano yung ending ng mga usapan nila dito, hindi ko na naisama. So pasensya na kayo mga kabisay dahil talagang nagka-aberya yung cellphone ko, hindi ko napansin ay shutdown na pala. Kaya biglang naputol doon sa nagpo-promote si Kuya Val. So, nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon <laughs> na nakaharap ko na talaga sila. So, matagal ko na rin naman pinapangarap yon. At ayun, nangyari na kanina. At sana naman ay maulit pa <laughs> hanggang may kalingap ay makasama si Tay Bisay. At salamat nga pala dyan sa mga Edsinian na nakasuporta kay Tay Bisay. So maraming maraming salamat sa inyo sa suporta nyo at sana patuloy nyo pa rin suportahan ang inyong Tay Bisay dahil marami pang mga kaganapan ang mangyayari mga kabisay. At sabi ni Papa Eds, siguro pag nag-start ng gawin yung bahay ni Nanay Rosa, isa daw ako sa paggagawin niya. Malamang magkasama kami ni Kier. Sana naman mga Edsinian, tuloy nyo lang yung suporta nyo kay Tay Bisay. At papangako ko naman sa inyo na ano man ang magiging kaganapan ko sa mga ano ni Papa Eds, pagsisikapan kong pagbutihin para sa inyo, lahat ng mga Edsinian. Salamat sa inyong mga suporta, sa lahat ng mga kalingap supporter, maraming salamat. Thank you, thank you sa inyong mga suporta at sa lahat ng mga nakasama ko kanina, sila Joey the Great, Sam Ashley, si Gab Dacera, mega love shout out, sila Kuya Mel, sa lahat-lahat na ng mga nakapersonal kong kausap kanina dito. Maraming maraming salamat sa inyong pag-endorse kay Tay Visay. So ito naman at sa awa ng Diyos ay naramdaman ko naman kanina sa in-upload ko. <laughs> Ayun. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. At yun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyo na nakarating na naman kayo dito sa dulo ng aking video. At sana naman patuloy nyo pa rin subaybayan ang mga kaganapan ni Tay Visay dito sa bagong misyon dito sa Kalingap at sa kay Papa Eds. At dito, lalong-lalo na kay JP Alivio Vlog na siya ang nagdala sa akin dito at para bigyan ng break ang ating kaalaman sa mga paggawa ng bahay. So, thank you so much, JP Alivio Vlog. At sa lahat ng Kalingap, thank you so much. At sa mga supporter ng ano yun? Edsinyan, mga kilig, <laughs> ano ba yun? Basta yun na. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo. At sana naman, saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, ay patuloy kayong pinapatnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan nyo sa buhay. Sana palagi kayong successful sa mga hangarin nyo para sa kinabukasan ng pamilya at maging malusog palagi sa pangangatawan at huwag makakalimot kay God. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. God bless us and bye-bye.